Ay, ako din.
Hello guys! For today's video nga ay pupunta tayo ng saan na?
I don't know.
Nagki-crave daw siya na.
Na, ikaw nagsabi nun.
Burger steak.
Ikaw nagsabi nun.
Ikaw eh.
Ikaw na, ikaw.
Mango.
Huwag kang magsinungaling.
Ikaw ang nagsabi nun, anak, hindi ako.
Mango pie.
Ay, siya yun, siya yun, siya yun, siya yun, siya yun, siya yun. Siya yun na guys, oh.
Mango pie, mango pie.
Yan, oh, si mama, siya yun.
Mango pie.
Ah, lalayas muna kami. Nagki-crave kami ng kwan. Jollibee.
Ikaw yun, ikaw yun.
Ayaw na. Ayaw pa niyang aminin na nagki-crave siya ng burger steak. Diba? Outfit check! O, tara na.
Hirap ako sa inyo dalawa.
Ha? Kasi dyan magkatago-tago pa eh.
Hirap ako sa inyo dalawa. Jollibee ah.
Ayan na yung mag-ama ko. 1, 2, 3, smile!
Di ba sabi mo burger stick lang? Saan sa'yo dyan? Ikot tayo. Parang hindi naman ako makakilos dyan.
Hmm? For the video lang. Wait lang mo.
Sige. For the content.
Wala tayong water.
Hello. Wala na kang maluto. Kain. Wala nang mailuto eh.
Bebe. Hi, say hi. Craving satisfied na sila. Dapat pala nagbaon tayo ng extra rice, no?
Ganun sa pagkain ako.
Ah, ano? Craving satisfied na, Jerome? Craving satisfied na yung baby?
Wow! Diba? Napagbigyan ng bata, di ba? Hindi pa naman araw-araw to eh. Okay lang. At least happy siya, di ba?
Hindi araw-araw pero pwede gabi. Araw-gabi.
Bida ang saya. O, di ba happy yung bata? Oo. Kain na na kain. Go! Bye! Kain muna kami.